Ayun nga yung plot twist eh, di ba? Parang bakit? Ba't kami may love scene ni Sheila? <laughs> Mas intense kami ni Sheila kaysa kay Van.
Totoo? Teka, okay. So, naku, yan ang abangan natin. Nakakaloka ito ha.
<laughs>
May tomboyang pala ito.
Yes, opo.
Teka muna, yung kay Van, saan ginawa yung eksena?
Sa talyer kami.
At sasakyan? Hindi.
Hindi eh, parang sa office something ng talyer. Quickie lang yung ginawa namin dun, quickie.
Ilan taon ka na, Shi?
Ara po.
Ah, Ara. So ilan taon ka na, Ara?
<laughs> 19 po.
As in 19.
Opo.
So, teka, yung eksena mo kay Van, gaano ka-intense?
Siguro ile-level ko siya ng 9. Kasi quickie lang siya. Pero may ginawa ako doon na, kasi yung eksena niya na parang nabitin ako eh. Bitin ako sa eksena namin. Isa lang na love scene pero binitin pa ako. Ayun yun.